One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo? Happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Syempre, meron akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magiinit at magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko munang batiin kayo ng bonggang-bongga sa walang sawang pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. Syempre dito sa Mama Sam Vlog na ngayon, halos twenty-one thousand na tayo. So maraming salamat guys. And then of course kay Christine Ann Perez. Na-miss ko ang Christine Ann Perez. Kamusta ka naman? So yan. At eto na nga, syempre, marami akong hatid talaga na chika regarding dito sa mga kaganapan nga sa Miss Universe kamakailan lang na talaga naman, oh my gosh, nagpainit sa atin lahat ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, ano ang masasabi mo sa mga host ng Miss Universe ngayong taon na to na si Olivia Culpo at saka si Mario Lopez? Well, ang masasabi ko sa kanila, hindi sila napansin ng bonggang-bongga. Mas napansin pa ang galing ni Catriona Gray. In fairness sa ilan ba ang host doon? Apat. Si Catriona Gray talaga yung masasabi ko na angat na angat ang beauty. Talagang angat ang galing kung paano magsalita, mag-host, yung mga idea, yung mga komento. Talagang masasabi ko, oh my gosh, hindi ako magtataka kung sa susunod na taon ay kunin uli nila <laughs> si Catriona Gray. Suki na. Pero mas naloka din ako sa reaction ni Catriona na actually sa swimsuit lang, ewan ko kung napansin ninyo to ha. Ang saya ni Catriona eh. Tapos yung tinawag na yung top twelve, nag-iba na yung, yung, yung energy ni Catriona. Si Catriona talaga, hindi mo talaga matatago yung pagkadismaya niya, no? So, yon. So, pero in fairness, hindi ko na napansin si Mario. Sa totoo lang, sa buong segment, hindi ko naramdaman na nandoon siya at hindi ko naramdaman na gwapo siya. So, para lang siyang anino doon, <laughs> sa totoo lang. Ewan ko sa inyo, hindi ko talaga siya naramdaman. Kasi siguro dahil sa tense, dahil sa excitement. So, yon. So, uulitin ko na lang ulit. <laughs> Charot. So, yon. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Kaya daw napasok sa semifinal si Miss Si Miss Thailand, si Miss Mexico, at saka si Miss Venezuela dahil ang mga connection dito sa Miss Universe ay mga bosses. So, tingin mo, Mama Sam, kaya lang ba sila nakarating sa dulo ng competition dahil sa kanila? Actually, naisip ko yan nung una. Si Thailand, si Kunan, si Mexico, si Raul, tapos si Venezuela naman, syempre si Osmel. So, syempre nalungkot ako yung ganon. Pero ayoko siyang isipin na ganon. Kasi in fairness naman sa mga candidates na lumalaban dito, ay talaga namang panalo ang eksena, panalo ang ganap. Lalo na si Venezuela, talagang alam natin yung kalibre niya kahit sa prelim hindi mo matatanggi. Si Thailand naman, from the beginning naman ng competition, eh, ramdam naman natin na malakas talaga si Thailand eh. Bakit natin iniisip na ganon? Ito namang si Mexico, eh, maeksena naman talaga siya. Panalo naman ang strategy game niya. So, nasa laro to ng kandidata, kaya sila nakarating dyan sa dulo ng competition. Ayan ang tinatawag na strategy game na kailangan talaga maayos, magaling at tumpak. O, di ba? So, ano nangyari? Winner sila, <laughs> di ba? So, ngayon, idinidikit natin doon para mahanapan natin ng butas. Pero in fairness sa kanila, guys, nung una ganyan din yung naisip ko. Pero nung lately, parang I realized na hindi naman sila ganon. Parang in fairness naman sa mga kandidatang to, grabe din yung pagod, hirap nila at sakripisyo. At dahil lang sa ang sinasabi na boss kasi si ganito, boss kasi si ganyan, ay parang sinabi na natin na nagkaroon naman ng, ng placement ng mga yan dahil nandiyan dyan. Eh di galingan na lang natin, better luck next time, di ba? So yon, good luck na lang sa kanila. Anyway, happy naman ako sa resulta at happy naman ako sa mga nangyari. Ang importante, maganda ang nanalo. <laughs> Charot. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Finland na nakarating sa semifinals ng Miss Universe? E di, congratulations. So, yon. So, tahimik lang siya, no? Hindi siya masyadong eksenadora. Ginawa niya rin yung best niya sa abot ng makakaya niya, pero hanggang dun lang din. Wala naman akong magagawa. But, panalo, panalo. Naintindihan ko kung bakit nandyan. And then, plus, andyan din syempre na talagang inabangan ko din ito si Dominican Republic. My gosh, shock na shock talaga <laughs> ako, charot. Na-shock ako doon sa talaga nakapasok siya sa semifinals. Kala ko nga makakarating pa to ng top twelve, pero sorry, hanggang doon na lang talaga. At wala na akong magagawa doon. So, yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Victoria Velasquez Vincent, hindi pumasok sa semifinals ng Miss Universe. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Uh-huh. Siyempre, nandoon yung panghihinayang. Nanghinayang ako kasi siyempre parang Ano niya na to eh, game niya na eh. Kumbaga parang ayun na, ibigay mo na yung todo, andyan ka na, panalo mo na yan. Pero syempre, sabi ko nga, it's about destiny. So, nasa kapalaran talaga to ng kandidata. At nakita ko naman, ginawa naman niya yung best niya at yung best niya ay tinry naman niya. So, syempre, competition to, wala namang makakapagsabi na ikaw talaga ang makakapasok o hindi. So, nandoon lang ako na parang support lang naman ako kay Victoria at nakita ko naman na ginawa niya yung best niya, okay na ako doon, happy na ako. So, at least, di ba, uh, na-experience niya ang Miss Universe na pangarap niya. So, ibig sabihin nito ay hindi para sa kanya ang universe. Pwedeng merong ibang mga nakalaan pa para sa kanya. At least now, alam ko si Victoria na makakapag-focus na siya sa gusto niyang bagay na gawin, di ba? Sa in the future niya. So, yun, hindi na yung parang, itry ko kaya maging Miss Universe candidates, try ko kaya to, uh, gawin ko kaya to, hindi na yon. Kumbaga, nandoon na siya sa momento na what is next to me. Kasi hindi naman na siya pwede sumali sa Miss Universe Philippines kasi naging representative na siya dito ng New Zealand. Isang beses lang ang kandidata na pwedeng sumali sa Miss Universe. So, ayun na, tapos na yung journey. Hindi mo siya napapasok sa semifinals, for sure, pasok siya sa puso ng mga Pinoy, di ba? Kaya congratulations pa din. Ah, uh, mabuhay ka, Victoria Velasquez Vincent. At naniniwala naman ako na ginawa mo talaga yung makakaya mo. At yung experience na to, makukwento mo yan sa magiging anak mo in the future. Na minsan ka naging kandidata at naging represent ng Miss New Zealand sa Miss Universe. So, di ba? Ang bongga-bongga kaya niyan. And then, of course, ano naman ang masasabi mo, Mama Sam? Miss Peru, na inaasahan na lahat na magiging Miss Universe pero hindi umabot sa dulo ng competition. Anong chika mo dito at nakabog pa siya ni Denmark? Tingin mo, Mama Sam, ano ba ang kulang kay Miss Peru? Si Miss Peru, alam mo sa totoo lang, isa to sa mga kandidata na gustong-gusto ko talaga na manalo at nakitaan ko talaga ng potential. Napakabait, napakabuting tao, maganda yung puso. Talagang ramdam mo yung puso niya, eh, no? Na very Miss Universe talaga. Kaya lang sabi ko nga, destiny is a destiny. Hindi mo talaga makokontra ang destiny. So, kay Denmark ang corona. So, para kay Denmark. Pero ang maganda dito, naging ano naman siya, uh, Continental Queen. So, yon ang importante. Nakitaan pa rin ng organization talaga yung potential niya at ibinigay sa kanya ang titulong Miss Universe America. So, di ba? So, iba yan. So, panalo yan yung titulong yan. So, para sa akin, she did well. And Nagawa niya yung best niya. <laughs> Walang problema. Ang problema lang ay siguro marami lang talagang nakikitaan na potential. So, syempre, nakakalungkot kasi syempre, gustuhin man natin siyang makarating sa top five, eh, wala tayong magagawa. Eh, ganun talaga eh. Sabi ko nga, it's a game, di ba? So, hindi naman natin pwedeng kontrahin yun. <laughs> So, kung ano yung magiging resulta at kung ano yung naging gusto ng judges, eh, sila yung masusunod. Ah, wala naman tayong magagawa doon, di ba? And then, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa dalawang nag-last two standing dito sa Miss Universe? Well, ang masasabi ko, ang ganda nila. Isang Barbie at isang masasabi kong Diyosa. O, di ba? Diyosahan ng mga beauty nila. Black Beauty and Blonde Beauty. Pareha silang masasabi ko na maganda. Iba. Pero syempre, yung dinikit naman na si Chelsea dito kay Miss ano, kay Miss Nigeria, mas gusto ko yung beauty ni Chelsea. Mas may charm siya. Mas bongga yung beauty niya. O, di ba? Kaya, okay lang yan. <laughs> So, yan. So, ako para sa akin, pareha silang maganda, magkaibang color, pero iisa lang ang gusto, maging Miss Universe. And then, napunta kay Denmark. So, si Denmark naman, Diyos ko, wala naman akong masabi. Talaga namang masasabi ko, wow, ang Diyosa, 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 Diyosa niya. Diba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, ano naman masasabi ko sa Continental Queens? Well, sa mga best choices, I think ito yung choices ng organization talaga na gusto nila na sana manalo dito sa Miss Universe, pero hindi na pinalad. Ito yung mga nakitaan talaga nila ng potential na pwedeng ma- maging ambassador ng bawat an- an- ano, continental. Andyan si Miss Philippines na talagang masasabi ko, my gosh, sobrang saya ko. Kasi iba ang meaning sa akin ng Intercontinental Queen. Ibig sabihin, isa ka sa mga choices talaga ng organization na para maging ambassador sa buong Asia. Di ba? And then, ganun din yung kay Americas, kay Peru. O, di ba? Ang bongga nun. And then, kay Europe. O, kay Finland. And then, dito naman kay Nigeria ang Africa. And then, ang bumubuo ng Miss Universe ay si Denmark. Ah, di ba? Diyos ko, ang saya niyan. Promise, hindi biro. Ang ganda. So, sabi ko nga sana ito na lang yung ano eh. So, nagmukha silang top five sa akin. At parang feeling ko, grabe ha, sila talaga yung totoong winners. So, <laughs> di ba? Silang lima. Ayun. So, congratulations. So, at the end of the story, ipinakita pa rin dito na Miss Universe kung sino nga ba ang kadapat-dapat na maging totoong winner dito sa Miss Universe.
Choices by organization plus ng judges. So, yan. Kaya, mabuhay ang Miss Universe. So, ang ganda. Ang ganda ng bagong eksena ng Miss Universe. Sobrang happy ako. Sobrang satisfied ako. Sobrang ang perfect nung dating sa akin. Mm-hmm. Kaya, wala akong masabi. Kaya, sabi ko nga, bago na ang Miss Universe, so sana ano, maintindihan natin na iba na talaga ang Miss Universe ngayon. Di ba? So, yon. So, syempre, uh, nakakamiss. Ma- mamimiss natin to, <laughs> yung eksena araw-araw. Pero, see you again next year. Ganon. So, sana sa susunod na taon, mas bongga, mas panalo, at sana mas mapaghandaan nila ng todo-todo. So, yun lang. So, sana magkaroon sila ng mga event. Sana may mga competition talaga na makikita mo yung galing ng kandidata. So, yun. So, sana baguhin nila lahat ng eksena, mga, mga activities. So, yan, di ba? So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.